Maganda at makakatutubong araw ulit sa ating mga manonood dyan. Ako nga ulit si Jess Manuel, ang inyong host and moderator sa ating KatutuVOICE. Welcome po sa episode 2 ng KatutuVOICE na kung saan dito natin tatalakayin ang mga napaka magaganda at paka-informative na programa, stories, and lahat na ng activities ng ating NCIP. And last time, alam naman natin guys, na natalakay po natin ang IPRA at ang NCIP. And today, maganda po ang episode na to kasi relevant po sa ating mga manonood and especially sa ating mga IP communities dyan. And today, pag-usapan po natin ang isang importanteng program ng NCIP, which is the Educational Assistance Program. Ano nga ba ito? At ano po ang proseso nito at paano mag-apply sa programang ito? Ngayong araw, makakasama natin ngayong episode upang talakayin ang programang AYAP ng NCIP, ang isang division chief ng NCIP OECH, walang iba kundi si Mr. Neil Jasper Corosa. Magandang umaga po, Sir Neil, at makakatutubong araw po sa inyo.
Oh, makatutubong araw sa iyo, Jesse. So ako ay nagagalak makasama nyo ngayon sa ikalawang episode ng KatutuVOICE.
Yes po. So, yun nga po sir, usual question ulit tulad ng last episode. Ito po, ano po ba ang AYAP or yung Educational Assistance Program ng NCIP?
Okay. Yung tinatawag natin na AYAP or Education Assistance Program ay nakaloob sa isang polisiya ng NCIP. Ang tawag natin dyan ay nakukuha natin yan sa NCIP Administrative Order Number 6 Series of 2023. At ito po, ang pamagat po nito ay Guidelines for the Implementation of Indigenous Peoples Education and Advocacy Services.
So yung sa advocacy service, Education and Advocacy Services, sir. So ano po yung mga pwedeng i-avail ng ating mga IP communities sa AYAP na program?
Okay. So, ang marami po tayong uri ng scholarship. Ang una po ay ang tinatawag nating Education Assistance Program na ito po ay pwedeng makuha or ma-avail ng ating mga katutubong kabataan na miyembro ng ating ICC or IP, so Indigenous Cultural Communities. So basta miyembro po kayo ng isang katutubong pamayanan, pwede po kayong mag-avail nitong EAP.
Yung mga estudyante po, no?
Mga estudyante. So ito pong EAP na to ay hindi lamang pang college. So pwede siyang elementary, high school, senior high school, college, and even postgrad.
Ay.
So yung ano sir, inclusive naman siya sa lahat ng type of learners from elementary to college and even postgraduate nga na ika nga na sinabi mo. So ano, paano po sir, ano po yung mga benefits na makukuha ng mga IP learners na ito kapag nakapasok sila sa EAP program?
So bale, so ibalik ko lang kanina, no? So meron tayong EAP regular, meron din tayong tinatawag na EAP na under ng Pamana. So Jesse, ito yung pinagkaiba ng EAP regular sa EAP Pamana. Ang EAP Pamana ay para sa mga estudyanteng nakakaranas o ng armed conflict situation sa kanilang mga lugar. So ito ay in partnership with OPAPRU. Okay.
Oh.
Kung meron naman din tayo na mga estudyante na magaling at nasa honor roll, ito naman ay pwede nilang ma-avail ang tinatawag na merit-based scholarship program. So ito po ay kakaiba para sa mga ating mga katutubo na nasa honor roll or top 10.
Ayun. So, kung merong ano sir, may regular at saka may merit-based nga. So, ano po yung differences in terms of sa grant na marireceive nila?
Okay. So pag ang mga nare-receive ng mga grantees natin sa IPEAS ay monetary value o fund value po. So kapag kayo po ay grantee ng ating EAP regular, kapag ang isa pong elementary, makakatanggap po kayo ng 2,500 per year. Sa high school, makakatanggap po ng 5,000 pesos per year. Senior high school, 7,500 per year. At kung ikaw naman po ay nasa kolehiyo, meron po tayong naibibigay na 10,000 pesos. Minsan, nagkakaroon, pag maraming budget, nakakaluwag po is pwede po itong umabot ng 12,500.
Pero yung sinabi mo sir na 2,000, 7,000, 10,000 per year, yun po yung nasa policy and sa guidelines.
Oo, yun yung nasa policy. Pero kapag ikaw ay nasa kolehiyo, so hindi naman po ang bilangan ay taon. So yung 12,500 ay per semester.
Oh, medyo malaki-laki siya.
Oh, medyo
And syempre meron pa tayong sa merit-based, sir. I mean yung postgraduate na assistance.
Oh, so pag-usapan muna natin yung merit-based.
Oh.
So yung merit-based, since ang ating pong grantee ay nasa honor roll, so medyo mas malaki po ang ating maibibigay. So meron po tayong ang maibibigay po sa grantee kapag merit-based ay 25,000 per semester.
25,000, eh, malaki-laki din. Per semester yun, sir, ah.
Oo, per semester yon, Jesse.
So, total package yung EAP IPS natin from elementary to college. And then, may Sa ano pa, sa yung mga reviews.
Oo, so bale ang aspeto kasi ng IPEAS ay hindi lamang pagbibigay ng scholarship o grant.
Parang
So marami kasing aspeto ang edukasyon. So meron tayong tinatawag na support to advocacy services. So ang isa na dito ay yung pagbibigay tulong dun sa mga grantees natin na para makapasa sa mga licensure exams katulad nung licensure exams for teachers, meron ding for nursing, meron ding for criminology at kung ano-ano pa.
Ah, so maganda talaga.
So,
Pero sir, given that na yung mga grantees, nasabi na natin no kung ano yung marireceive nila na grant. Pumunta naman tayo sa qualifications po and yung ano yung mga kailangan, meron ba silang kailangan i-maintain na grade? Kailangan ba silang, example po, may mga nagte-transfers, yung mga qualification and disqualification na po tayo. So, paano po yun, sir, sa ating, unang-una po, syempre, based po sa guidelines natin.
okay.
Paano po yung initial na process ng pag-apply?
Okay. O sige, pag-usapan natin muna kung paano mag-apply.
Mm.
Ang una pong proseso ng application sa IPEAS or yung para sa ating EAP or Education Assistance Program ay una munang makipag-ugnayan sa ating pong regional office kung saan kayo nakabibilang or provincial office or community service center.
Mm.
So kayo po ay makipag-ugnayan doon, mag-fill up ng application form at ibigay ang mga nesesaring dokumento katulad ng mga transcript, application form, grades dati noong kung ikaw ay high school, kung college ang iyong a-applyan at kung ano-ano pa.
Mm. Okay.
Pagkatapos nun, ito po ay pag-aaralan ng mga staff ng NCIP. So meron po tayong komite na nagdi-deliberate kung sino po ang bibigyan ng ating scholarship. Kasi Jesse, hindi naman yung ating budget kasi sa scholarship ay hindi naman ganun kalakihan.
Mm. Ah.
Then, after makapagpasa, antayin lang po ang sagot ng ating NCIP na magbibigay po sila ng notice or letter na kayo po ay natanggap sa
Mm.
EAP.
Okay, so ating scholarship.
So kapag nag-apply sila, sir, si ano na mismo, yung focal person na mismo ang mag-evaluate noon.
So meron tayong komite na mag-evaluate.
So, okay.
So dun sa komite, nandun ang focal person, nandun ang regional director, kasama yung ating ethnographic commissioners.
Okay. So akala ko kasi pagpasa mo na yung papel, sir, makukuha ka na, ganun. So meron parang ganun na evaluation. So for information sa ating manonood din pala na ganun eh. Kasi minsan kapag sinabi natin may mga scholarship programs, magpasa ka lang tapos aantayin lang yung mga listahan, ganun. Minsan pa nga kapag yan sa NCIP, pag may mga misunderstanding na kapag nagpasa ka na ng AYAP or IPS, eh makukuha ka na. So ayun, sa ating mga manonood dyan, meron ba tayong evaluation and committee hearing? Tama ba yung tawag dun, sir?
Oo, tama yun, Jesse.
Committee ko.
So, bali kasi tinitingnan din kasi yung income ng magulang. Oo.
So yan, even yung ano, sir, yata eh, yung grades, kung oo,
So, yung grades, kailangan din ng grades.
may mga maintaining grade tayo.
Maintaining grades tayo.
Ayan. So,
So, para sa AYAP, so AYAP regular, so dapat yung ating mga grantee ay 80. Yung grade natin is 80 sa general weighted average para tayo po ay makasama doon sa scholarship at ma-maintain natin ang ating scholarship.
80.
At kung ikaw naman ay under ng merit base, so meron ang kailangan na grade ay 85 na general weighted average.
So, ayun, yung kailangan nilang, minimum yun, sir, no? Oo. Yun yung kailangan nilang i-reach. Paano, sir, kapag yung grading system kasi ng ibang schools, example sa college, may mga 2 point, ano, 2.5, mga ganun. Paano natin i-convert yung sa 80 na, ano?
Tama ka doon, Jesse.
May,
Sa bawat universidad at bawat kolehiyo ay may sa kanya-kanyang sariling batayan sa pag-grade.
oo.
Okay. So, hinihingi naman ng ating focal person sa bawat grade, meron naman siyang equivalent.
Oh.
So, for example, yung 2, ang equivalent niya ay ano ba, 90 or 80. So, yun, doon natin yun ang nagiging batayan sa ating, para mapanatili ang ating grantee doon sa ating scholarship.
Okay.
So, parang mag-a-apply ulit ako, sir. <laughs> Wala po ba tayo sa ano, sa postgraduate, yung mga masterals ganun, wala po ba?
<laughs>
Hindi pa siya covered ng IKS.
Actually, sa polisiya natin, meron.
Hmm.
Pero dahil nga limitado ang ating budget, so kailangan nating i-prioritize yung mga nasa kolehiyo kaysa yung mga nasa postgraduate.
Hmm. Ah, okay. So, better luck next time ako, sir.
So, oh, <laughs> ito lang.
<laughs>
Oo nga pala, Jessie, nalimutan kong sabihin na meron nga din pala tayong mga, minsan kasi meron tayong tinatawag na trimester.
Oo. Mm.
So, hindi semester.
Oo.
So, yung mga trimester, pwede din mag-avail dito sa ating scholarship.
Mm.
Ngunit, ang mabibigyan lang ng benepisyo ay dalawang semester, dalawang term lang.
Mm.
Oo. So, unlike, hindi katulad nung semester.
Hmm.
Oo. Nga pala, bago ko makalimutan, na kada semestre, dapat ay meron silang in-enroll na subject na hindi hihigit sa 18 units for semestral.
Hmm.
At kapag naman trimester is 15 units.
Hindi ba?
Hindi bababa sa 15 units.
Yung hindi bababa, oo. So, ayun. Kailangan yun yung mga titignan, sir, no, yung mga focal persons. Kaya, ayun. <laughs> So, kailangan kapag ano, sir, kapag mag-a-apply, i-wrap up natin para din mas easier sa ating mga manonood yung process.
Ayun.
So, punta muna sa ating mga sa any NCIP offices. Tapos sabihin lang na mag-apply and then mag-fill out ng form and then antayin, sir, no? Antayin yung notice kung qualified ba siya or hindi. And then, i-coordinate na ng focal person. So, yun po yung pinaka-basic na process. Pero, paano naman po, sir, kapag, example, yung isang student, naka-receive na siya on the first semester, and then yung pag-submit niya on the second semester is may bagsak siya. What will the focal person do? Or ano bang kailangan na gawin ng ating grantee? Mag-step down ba siya? Magre-report pa ba siya sa office or automatically na ma-replace na po siya?
Okay. So, salamat, Jessie. So, tama ka.
Mm.
So, marami kaming kaso na hindi nakakaabot dun sa grade na 80.
Mm.
So, syempre, tayong marami kasing aspeto ang edukasyon. So, for example, isa sa mga halimbawa ay bakit nga ba sila bumabagsak? Ang isang nagiging rason ay malayo sila sa kanilang eskwelahan. Meron ding, dahil nga maliit lang din naman ang binibigay ng scholarship natin, pwedeng nagtatrabaho din sila. So, pero ang ginagawa namin, ang ginagawa ayon sa polisiya, pwedeng mag-justify sa unang beses.
So meron siyang reconsideration.
Pero, reconsideration. Pero sa pangalawang beses, pagbagsak pa rin, mapipilitan na ang komite na ibigay ito sa iba na karapat-dapat at nangangailangan.
So saan tayo sa magpapa-reapply ulit tayo? Yung
Pwede naman siya mag-reapply.
Hindi sir, yung kung sino yung ipapalit doon sa ano, yung sa replacement, may pool of replacement ba tayo or
Ah, okay. Okay. So, meron tayong tinatawag na waiting list.
Mm.
So, hindi naman kasi lahat kaya maaprubahan ng komite.
Mm.
Oo. So, binigay lang ito sa karapat-dapat o kung sino man ang mas nangangailangan. So, meron tayong tinatawag na equity.
Mm.
Kaya meron tayong tinatawag na waiting list na listahan. So, kapag merong i-replace, dun lang kukuha dun sa waiting list natin.
Oo. Ah,
So, ito po ay hindi necessary o hindi kinakailangan na ang pag-apply ay simula first year.
mm.
So, kapag third year, second year, or fourth year, pwede pa rin tanggapin.
Kahit fourth year, sir. Kahit graduating siya, pwede siya.
Kahit fourth year, kahit graduating siya.
Yeah, it's nice naman na ganyan. So, given po yung mga napag-usapan na natin, sir, sa IPEAS or sa AYAP, meron po bang return of service na nasa guidelines? Kasi ang alam ko sa mga ibang scholarship po, meron po silang ganun eh. Pagkatapos ng 4 years, ganun is babalik yung grantee sa mismong agency nila para magbalik serbisyo.
Okay. So, patungkol sa return service, kung makikita nyo sa guidelines, wala talagang return service. Ngunit, merong pinipirmahan na Memorandum of Agreement. So, kasi Jess, ang isa sa mga kailangan o isang layunin ng IPEAS ay pagpapaunlad ng katutubong kabataan sa pamamagitan ng scholarship at kung anumang aspeto ng edukasyon na makakatulong sa kanilang katutubong pamayanan. So, halimbawa, maraming mga EAP grantee na nag-aral ng pagti-teacher at naging LET passer ay pinili na ma-assign sa isang IP school or IP school area. Meron ding mga halimbawa na mga naging lisensyado na mga midwife na nanatiling manatili sa kanilang katutubong pamayanan upang magserbisyo. So isa yon sa mga ideolohiya or mga layunin ng ating programa. So hindi lamang ang parang mangyari, bibigyan natin ng pondo sa pag-aaral, scholarship ang mga bata, at babalik sa kanilang komunidad upang tumulong.
So parang pag sa guidelines, so wala po talaga. So it's up to the grantee kung paano din sila makakapagbalik serbisyo. So maganda pa rin talaga yun, sir, no? Kasi parang ang naintindihan ko kasi during their stay sa grant, parang na-instill na sa kanila yung bilang isang advocate ng IP communities, ng culture nila, ganun.
Actually, isa pa nito ang naitutulong ng ating mga EAP grantee, sila ay natulong sa documentation ng ating kultura.
So nakikipag-participate sila mismo sa program. So while on the IPS, ganun, sir.
Oh, tama, Jesse. So bale, meron tayong tinatawag na Indigenous Peoples Research Development Program. So ito ay documentation ng kanilang ethnicity o pinanggalingan at kultura. So ayon sa aming mga programa, ang ginagawa natin yung mga EAP grantee, sila ay nagiging volunteer para maging aware din sa kanilang kultura at sila din ang magiging tagapagmana ng future advocate or tinatawag nating future culture bearers.
Mga future advocates, Culture bearers. Ay, tama nga, sir.
Tama.
So talagang maraming <laughs> salamat, sir. Ang daming-dami kong natutunan ulit today. Pero bago ko makalimutan, sir, yung pala yung pagbibigay ng grant or ano ba, pwede bang magsabay-sabay yung magkapatid or kapag ba nakagraduate na yung isa, pwede yung isang kapatid ulit? Paano po yun sa guidelines natin?
Okay, Jesse. So, kumbaga, kung iisipin natin kung sino talaga yung nangangailangan. Ngunit sa kadahilanan na ang budget ay kakaunti at hindi naman maseserbisyuhan ng lahat, minarapat ng guidelines na hindi mabigyan ang magkapatid or half-brother or half-sister.
So parang kung maaari lang, pwede. Pero according sa ating
Sa ating palisiya, hindi siya pwede para give chance to others na nangangailangan.
hindi pwede. Others, So yun talaga yung kailangan, sir. Hindi isang pamilya, ganun.
Oo.
Parang ganun yung scope niya.
Pero ang ano niyan, ang Kung sila ay sabay mag-aaral, hindi pwede. Ngunit kapag nakatapos ng isa, pwede na siyang sumunod dun sa isa, sa susunod.
Ah, okay. Sige po. Pero ngayon, sir, pagkatapos natin, baka may mga hindi pa ako natanong sa'yo na importante regarding this. Ikaw na lang, sir, ano yung mensahe mo sa ating mga manonood, especially sa ating mga IP communities, IP learners, and sa ating taga-subaybay ng KatutuVOICE? Baka po may ma-advise kayo or masabi pa. Sige po, sir.
Okay. Para po sa mga katutubo na gustong mag-aral, nawa po ay kayo ay mag-apply ng scholarship dito sa NCIP. Kung hindi man palarin o mapapunta kayo sa waitlist, na ang aming pong ahensya ay nakikipag-ugnayan din sa iba't ibang departamento, katulad ng CHED, DOH, DOST, at iba pang sangay ng pamahalaan, even pati ang mga pribadong sektor. Marami po ang nalapit sa amin na mga gustong magbigay ng scholarship sa mga katutubong pamayanan. Ang pangalawa po, ang scholarship na IPEAS ay hindi magtatagumpay kung walang tulong ng ating mga magulang. At hindi lang ng ating mga magulang, kundi yung mismo yung ating pong katutubong pamayanan. So ito po ay pinagsisikapan na ang bawat isa na grantee natin ay makagraduate dahil ito po ay isang pride ng community.
No.
At sa bandang huli, sa hinaharap, sila din yung ating magiging leader.
So ngayon naman, sir, tapos na tayo sa medyo technical na side sa program, pag-expound or pag-discuss mo sa mismong IPEAS. Ngayon naman, sir, pwede mo mag-share ka po ng mga alam mo bilang AYAP focal person, mga success stories na yung nakikita mo yung tao na yun ay, AYAP grantee to dati. So mga ganun. May mga ganun po ba ngayon na nakikita mo? Para pwede mong i-share, sir.
Oh, Jess, so kung lahat kalimitan ng ating AYAP grantee ay nag-a-apply din sa gobyerno. So isa dito na meron din tayong mga AYAP grantee na naging parte ng ahensya ng National Commission on Indigenous Peoples. Yung iba naging AYAP focal <laughs> dito sa atin. So sa Region 4B.
Ay, isa pa, marami din ang EAP grantee, especially yung mga pinondohan ng ating EAP Pamana na nagiging parte ng Armed Forces of the Philippines. Marami din sa kanila ang nag-a-apply na maging parte ng Philippine National Police at marami sa kanila ang graduate ng criminology. Ayun.
So, talagang so far, napakalayo na, sir, no, nang rating ng IPS. So, shout out po sa mga dating IP grantees dyan and mga future IP grantees na mag-a-apply pa lang. Pa thumbs up naman or pa heart dyan. And sa ating mga manonood dyan, mag-comment lang po sa mga hindi ko pa natanong kasi malay natin, no, next episode, pwede natin balikan na tanungin kung pwede ka pa, sir, as <laughs> next episode. Ayun, regarding sa AYAP and of course, sa susunod na kabanata naman, may ibang topic na naman tayo. So, tutok lang po kayong lahat and magandang magandang araw at makatutubong hapon po sa ating lahat. Muli, ako po si Jess, ang iyong host sa KatutuVOICE. Maraming maraming salamat po, Sir Neil.
Maraming salamat din.
Yes. So, ayun, bago po tayo magtapos, gusto po palang pasalamatan ang Schools Division of Ilocos Norte sa napakagandang initiative nyo sa Inpatawid. I was there last week and napakaganda yung experience namin, Sir Neil. Dapat next time punta tayo sa Ilocos Norte para ma-experience din natin.
Oo, sure. Sige, Jesse.
Shout out kay Ma'am Hazel dyan, Doc Denny, Sir Romnick, Sir Oyo. Hello po. Ayan. So, muli, magandang araw po sa ating lahat.